Ah, maayong buntag mga igsoon. Buntag. Mura og ang ako pang pagsulti yungit nalay himulan <laughs> nagka wala. Ah, kamo na yung sabot na ang kadaghanan sa akong ihatag niyo karon, gamitan lang inyong Bible. Ana. <clears throat> Oh. Magaya lang kong suri sa kunti. Ah, usbon ko, maayong buntag sa tanan. Kining atong panahon karon, bisag asa kaliso, nagkaguliyang. Tingali ang tagsa-tagsa nato, duna na siya gipamalandong sa unahan, na mao na ba kani ang giingon sa Bible, kaguliyang. Ala. Kani sinugdan lang ni, pero napagay dagko pagkaayo kalisdanan atong agyon, kanang giingon nga ang kalibutan ma, ma mauyog. Ala, magakurog ang kalibutan o kita niya ng panahon na mga lisang. Pero kaha ang tao sa Diyos malisang baga. Muna yung itong pangutanong atong kagalo, malisang bata. Kani kaguliyang. Sumala gisulti sa Mateo twenty-four, magsugod niya sa tres, nga gingon diha, moabot ang atong mga kalisdanan. Gubat, gutom, kamatay, kaguliyang sa mga nasod. Dili na ito ikahadlok mga igsoon. Ngano mo ni atong gihulatan. Kay mao kani timailhan nga ang anak sa tao sa dili na madugay, moabot na. Apan samtang siya, dili pa siya magpakita nato, moabot ang daghan kay mga ilhanan. Bisan pagkani ang atong isog sa pagtuo, daghan kay magtinubinay. Mga wala. Apan yung sa gingon diha, sa Mateo twenty-four, ang makapadayon hangtod sa katapusan, mao'y maluwas. Wala kita, ayaw kahadlok ang naggubat. Karon, bisag asa, nagkaguliyang, ubang nasod silingan nato nagkaguliyang. Andama inyong Bible, ihatag ko niyo ang kaning nasulat sa Balaang Kasulatan. Ang ingon siya diri, andama lang ninyo, kamo na itigbasa, kaya ang ato na yung dali-dalion. Ingon siya diri, para gyud hibawaan ninyo ba nga ingon ani atong panahon. Nagpaabot ta. Naingon siya diri, Uno Samuel disisiete kuwarenta y siyete. Ang gubat iya sa Ginoo. Ayaw mo kahadlok. Si Hari David nagpatay sa daghang kang higante uban sa igsuon. Ngano nakahimo David? Si Goliath iyang gipukan. Ngano napukan? Tungod kay Ginoo na siya. Unsa kuno? Ang gingon di sa Uno Samuel disisiete kuwarenta y siyete, ang gubat iya sa Ginoo. Ay takadlok. Kung tao ka nga sa kanunay ang imong kasing-kasing naghandom kanunay sa Ginoo, imo siyang gihigugma. Ay kadlok. Unya din sa Salmo twenty-four, versikulo otso, siya ang makagagahom sa kagubatan. Inyo lang yung sukutan niya, aron dito sa inyong pulianan, di ninyo na amlimto. Ay mo kadlok na ang Diyos na to. Ako rin na pa'y ampo, nagingon, Ginoo, kupti ko sa imong kusganang bugtong. Palakta ko sa imong dalan sa katuo. Ay kadlok. Ang uban nagkurog na ta, nangarisa ang ani nga ato kahimtang karon. Kay ang gisulti sa Bible God, musinggit sila kalinaw, apan ang kalinaw, dili na hikaplagan. Mutindog ang nasod, batok sa nasod. Moabot gani panahon nga ang espiritu sa pagkaburingo, ipasod dito sa mga hari. Di na sila magpakaburingo. Magani man ang Ginoo, kausbon ang panggobyerno ninyo ta. Amo na inyo katong sulatan ka. Karon ayaw mo kahadlok ka ng gubat. Ang gingon dinhi sa Pinadayag ah uh, nineteen onse. Ano, sa'yo, ano? Pinadayag nineteen onse, siya makigubat uban sa katarungan. Ingon dito, fighting for the righteousness. Makig-away ta sa katarong. Naata nagampo ta kami, wa ta makig-away sa angkan. Kinahanglan modaog ta. Ang ingon sa Ginoo, kinahanglan magmadaog mo. Ang makadaog, himuon ko maghukom sa kanasuran. Kanindot sa gitawag ta sa Ginoo karon. Nga unta makatabang ta sa iyang paghari sa tibuok yuta. Kung pareho ta sa Ginoo. Sayop naman ang tao ng mga naog, mamahawa. Ang Bible sulti nila katong hipahawa sila dili ato. Sa diha ang gibiyaan sa Ginoong Hesus sa daghan kay matinuan gawas sa duha sa napulo duha na pagidaghan. Pero namahawa. Mato ba Ginoong Hesus sa mga tinuan kamo mo pahawa ba sad mo sama ato na mahawa. Ang tubag Pedro, asa may man to Ginoo ikaw may pulong sa kinabuhi. Kanang namahawa dili mo ato.
Kaya ang kasulatan, sa wala pa matukod ang kalibutan, iya na tang gipili, gitawag ta niya. Busa niya mga taong kauban ni Ginoo makiggubat, mga tao nga tinawag o pinili. Ang Ginoo dili magtawag og mga bayot, kundi katong lig-on, sama kang Hari David. Busa dili ta, mato para magmakusganon mo. Dili tungod nga makabati tag kuan lisod dahil sa kalikod. Muna mga igsoon, ang importante na to, makikamigo ta kanunay sa Ginoo. Adlaw, gabi, magampo ta sa atong panahon. Magkalipay ta kay miabot ang oras nga atong ipaabot. Ayon siya dinhi, nga <clears throat> isulat lang niyo dinhi sa inyong mga kuan diya, karon nga mahibaw mo kung unsa din ang atong panahon. Ang atong panahon karon nagkaduol na. Nga nayon siya dinhi sa tres nga ano sa disinuebe nga ang gubat yan na sa Ginoo. Ay kadlok. Kay matod pa sa Ginoo, hinumdum mo ni uh, Goliath gibukan sa huyang kay tan-aw ni mga gamay. Yun sa ni Hari David, giingnan siya mga igsoon, "Oy, ikaw habugiro ka. Ngano atong gikat ko, makikaway ka? Uli dito, timan nato mga kaldero nga gihatag sa tuguman. Timan na dito. Di ba ko habugiro ka, mato pa sa iyang igsoon mo sundalo. Pero si David, wala ba to? Ana, hantod miadto siya sa hari, gitagaan siya sanina nga para sa gubat. Ana David, supasong <laughs> David ito, kabugat, ani di ko ani. Yang gihubo. Kung siya dala. Kanang itaw si Juan nagsaplong ba? Lambuyog. Hindi siya bato, butay siya gamay kay puntil rin. Si da, <laughs> si Hari, si Kuan, si Hari David, o agi siya mahadlok, pero si Goliath, mato pang Goliath, kung sa mo ko iro, dala ang imong gakos. Pero, sige, panganti si Goliath, ang tubag Hari David, mianhi ka, aron pagpakao sa mga Israelita, pero mianhi ko sa ngalan sa Diyos. Oh, sa ngalan sa Diyos, pero pakigo, apak niya sa iyang saplong, ay lubong ang bato niya. Mo ka na, nga ang gubat, iya sa Ginoo dili na ato. Pero sa ulahing mga adlaw, sa makigubat, ang Ginoo sa mga dautan, anak, human sa kalibo ka tuig, ang yawa buhian. Kay pag-abot sa Ginoo dinhi, dakpo na siya, suhon, usasan, kadinahan, iyambog sa galan mga kalibutan. Human sa kalibo ka tuig, buhian yawa, asa sa paingon, dito kang Gog Magog, dito siya magbuhat og daghang kay sundalo. Dayon sugod dayon ang usa ka gatos ka tuig. Ang balaang siyudad, dos mil kwatro syentos kilometros kwadrado, ipakanaog sa Ginoo anang panahon.
Katong mga bata nga ipang-abortion kaniadto, katong ipangpatay, katong inosente, buhiyon sa Ginoo, iuli silang inahan anang panahon na.
Yeah.
O kamo, karon, kinagalagat sa Ginoo tingali, busy na mo pag himo sa mga pampers atong mga bata nga ipang-abortion sila iyang buhion sa Ginoo, iuli sila inahan. Gamay pa lusot ka anak, pero taas na magay soberano na, maabot ng panahon sa inyo nang ibawas. Muna, ingon ani, sa diha, sa paghinapos na sa usa ka gatos ka tuig, ang Ginoo, ang ha, ang katong, kay na naman balaan siya, suluon siya wa, ang kadaghan sa iyang sundalo, sama sa bala sa baybay. Sa diyang makigubat siya, kinsa may kauban, sa Ginoo makigubat. Primero, hari kag saserdote, kauban si Kristo sa kalibot. Ana. But, uh, sa Pinay twenty, versikulo sais, sa mabasa ko. Nakaron, anang panahon na siya makigubat ng Ginoo ngadto sa mga dutan, kinsa iyang kauban? Mga tao nga tinawag o pinili. Wala na may kayo. Itawag ta karon pinili, dili kay basta-basta mga tao tawag sa Ginoo. Humana na dito sa tumyan sa usa ka gatos ka tuig, mahimo ka nang maghuhukom. Kaya yaw, dagol na to. Mahimo kang maghukom sa karon, maningkamot kita nga mato mato pa ni Apostol Pablo, ako nagpaingon ngadto sa kadaugan sa ganti nga gitigana sa Ginoo. Kinahanglan kita mo kay musugot sa Ginoo ng taong talawan. Dili sa makig-away sa usa kundi makig-away ta sa pagbuhat ng katarong. Ana, nang ato panahon na mga igsoon, kita makigkauban, makigubat sa Ginoo. Ato mabasa dinhi sa kuan. Ah, maingon siya dinhi sa Isaiah singkwenta y otso versikulo twenty-one. Ang Ginoo adunay katingalahan nga mapanglihok. Doon sa katingalahan nga malihok, kadi nato masabtan. Oh, maingon siya dinhi. Dinhi sa kuan, Exodo fifteen versikulo tres, ang Ginoo tao sa panggubatan. Kung sa ayaw mong kadlok, kaysa ni tao sa panggubatan, ang Ginoo, siya nagbuot na, ayaw mong kadlok. Tao siya sa panggubatan. Nanumdum mo ni kuan Moises? Si Moises, hingan nga, adtuwa ang hari, ipagawas ang naulipon nga Israelita dito sa Egypt.
Sadyang gitugutan na siya, sa dito na sa layo, gipagpasan sa hari, mga sundalo. Aron putlog patay ang mga Israelita nga kalago gikan sa Ginoo. Pero sa man gibuhat sa Ginoo, bisan nalibot sa mga tao. Ipangtukmod ang mga karo ni Paraon didto sa dagat. Ang kalayo, nag-ali. Muna, mga igsoon, nga ang atong kaguliyang karon, kinahanglan piko na to kanunay ang atong tuhod. Paghangyo sa Ginoo. Nga unta kanang gingharian, pag-abot ito, kay ang gingharian sa katapusang mga adlaw, matud pa ang, ang gingharian ihatag na ngadto sa mga balaan. Unya ang dalan sa mga balaan, walay usa itong hungog nga mga tao nga makatulog o makaagi sa agianan sa mga balaan. Walay hungog kuno mga saag. Mato pa na David, samtang buhi pa ko, akong alagaron ng Ginoo. Kay didto sa lubnganan walay pagpangalagad. Wala may igsoon, ayaw mo anang panalaw, kay di musugot ang Ginoo. Makiggubat ang Ginoo uban sa katarungan. Ang atong gihandom sa pagbalik niya, nga makasugat ta. Ana, una kasi ka, ano kwatro? Una kasi ka ba niya? Basahan niya niya. Nga inig, inig patingog sa trumpeta, ang tanan niya mamangon, musugat. Una na kalipay na. Hinaton ta, ani kabuntagon, naghatag lang ko niyong gamay, aron atong kasing-kasing, mulig-on, dili ta malisa, dili ta mahadlok. Kaya ang gubat niya sa Ginoo. Ang tanang plano niya sa Ginoo. Ikaw lang ta magsunod. Paningkamutan nato ang kadaugan, kay di mosugot ang Ginoo ng talawan ta, di ta kadaog, kinahanglan mo daog yun.